Uh, matapos ang tatlong hearing, uh, tatlo na naman ang aming uh, findings at natuklasan. Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C ay klarong may motibong politikal. May malinaw na pattern na kung saan may malalaking kaganapang pampulitika bago ang mahahalagang pahayag at aksyon ng administrasyon kaugnay sa I C C. Makaraang magsimulang magpahayag si P R R D ng mga batikos laban sa People's Initiative o sa pagpapalit ng ating saligang batas, sumagot ang ating Pangulo na ang Pilipinas ay isang open country at kikilos lamang ang gobyerno kung may iligal na gagawin ng I C C. Ngunit matapos dumalo, uh, si dating Pangulo sa pagdinig ng Quadcom noong eleven November twenty twenty-four, sumagot ang ating Executive Secretary na maaring makipagtulungan ang mga lokal na otoridad sa Interpol kung hihingi ng tulong ang I C C. Biglang nagbago ang tunog ng gobyerno. Matapos kumambyo ang ilang pro-administration congressmen tungkol sa impeachment laban kay V P Sara dahil sa napakalaking peace rally ng I N C noong Enero uh, labing, uh, tre, labing tatlo, bumalikwas ang administrasyon sa pamamagitan ng pagkatha ng Oplan Tugis or Operation Pursuit sa Ingles na rineport ng New York Times kasunod ng pahayag ng kalihim ng katarungan na bukas ang administrasyon makipag-usap na sa I C C tungkol sa ilang pamamaraan ng kooperasyon. Maliwanag ang pag-aresto kay uh, dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag twenty twenty-eight election pa. Ang unang malinaw na pagtangka upang pabagsakin ay sa pamamagitan ng P I na magsilbing panimula sa pagbabago ng probisyon ng ating konstitusyon para hadlangan makabalik sa twenty twenty-eight. Nang mabigo ito, nagmadali, nasiraan ang pangalan ng mag-ama. Noong Mayo twenty twenty-four, sinimulan na ng Kongreso sa Committee ng Human Rights ang pagsisiyasat tungkol sa E J K, pinalawak noong Agosto twenty twenty-four at doon na nagmula ang pagbuo ng Quadcom. Dumating sa bansa ang mga kinatawan ng I C C noong October twenty twenty-four. At sa tulong ng gobyerno, nakalap nila ang mga dokumentong kailangan para makakuha ng warrant of arrest. Samantalang nagsagawa ng sarili nitong investigasyon, ang D O J naman hinggil sa E J K noong ikaapat ng Nobyembro sa pamamagitan ng kanilang Memo seven seven eight.
Dahil nananatili pa ring banta si V P Sara kahit wala na ang tatay niya, nagsagawa naman ang Kamara ng investigasyon sa confidential funds ng O V P at sa huli, na-impeach si V P. Napatunayan ang motibong politikal na napag-aresto sa turnover kay P R R D sa pamamagitan ng mid-election final campaign sprint action plan ng Lakas C M D noong nagtipon-tipon ang matataas ng opisyal noong petsang, ah, dalawampu't dalawa ng Abril. Nakaraang, ah, ilang linggo lamang, inilarawan ang mga nagawang mga Oplan Horus, isang, ah, operasyon na inilunsad noong Abril twenty twenty-four na naglalayong pabagsakin ang dalawang Duterte. Sa bahagi ng action plan, How to Attack, tinukoy ng ilang ahensya ng gobyerno, kabilang ang P N P, Kamara ng Kinatawan, sa kapig nakipagtulungan ng dating Senador Antonio Trillanes upang tulungan ng I C C prosecutor makakuha ng warrant sa pag-aresto ng dating Pangulo. Binanggit din na nakuha ang kinakailangan boto para sa impeachment ni V P sa pamamagitan ng paggamit ng tinatawag na soft projects katulad ng A I C S, A K A P at Tupad. Doon naman sa bahaging following strategies and moves, tinukoy na kailangan pabilisin ang impeachment ni V P Sara at makakuha ang boto sa Senado sa pamamagitan na naman ng pamimigay ng proyektong for later release or yung mahiwagang F L R bilang gantimpala sa tamang bumotong mga senador. Ikalawa, may magkakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo. May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si D I L G Remulla na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb, kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na sub judice rule. Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si P R R D sa Hague dahil daw sa Article one twenty-five ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article one twenty-five, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang sub judice na naman.
Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal ng ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong ikatlo ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang, tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga subpoena nung araw na yon. Bagaman dumalo mga opisyal sa ikatlong pagdinig noong ikasampu ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na usapin. Kung sino-sino nag-utos ng pag-aresto, kung sino ang nag-utos ng paglipat niya sa Hague, at kung paano nakuha ang eroplano na ginamit sa paglipat. Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig dahil alam din natin na matapos yon, pinalaya si Ambassador Lacanilao at uh, hindi na naman pinirmahan yung mga subpoena. Matapos ang pag-aresto kay P R R D, lumakas ang pro-Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy. Kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw. Hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo, kaya ngayon sinusubukan nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China. So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito, na talaga naman comprehensive itong planong ito.